Ng mantika. So, ayan, umiinit na. So, ayan na. Nilagyan na natin ng bawang sibuyas. Ayan. Bawang, simo, sibuyas at saka luya. Ayan siya. Hmm. Hintayin na lang natin siyang maluto. So, ayan guys, nilunod na natin una yung ano, nilagay na natin yung unang balon-balunan ng manok kasi syempre ito matagal maluto yung balon-balunan ng manok. Ayan. So, medyo lulutuin natin ng konti to. Tapos, ilalagay na naman natin yung, isunod natin ilagay yung manok. Ayan. Ipanghuli natin yung atay para hindi siya madurog. So, ayan guys, takipan natin na mga one minute. Ayan. So, ayan na guys, buksan natin. Ayan na siya. Hmm, pwede natin lagay yung manok. So, ayan na, nilagay na natin yung manok. Ayan, sunod natin ilagay is yung atay. Ayan, takpan na natin ulit ng mga one minute. Ayan.
So, ayan guys, nalagyan ko na ng paminta at saka dahon ng tuyong paminta. Ayan, at saka asin. So, ayan na siya. Hukayin natin. Hindi natin mahukay kasi hands lang tayo nag-video yung kabila. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Ayan. Hindi ko mahalo kapag kabila lang eh. Kasi hindi ko mahawakan. Ayan. Shoutout pala sa Solid Team Jessica. Ayan. Ayan, Kuya Jam. Ayan, Langga Marchi. Ayan. Ano pa? Langga Jessica. Kuya Jam, shoutout. Ayan, sa lahat ng Solid Team Jessica. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Kay Langga Boss Ding. Yan, Cecil Quiet. Ayan, sino pa? Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. So, lagyan na natin ng to suka. Wala tayong toyo, naubos. <laughs> Ayan. Tinatamad ako pumunta sa tindahan. Ayan na, takpan nata natin ulit. Lagyan na natin ng suka. Ayan, ayan. So, takpan natin ulit hanggang sa medyo maluto na yung manok. At ilagay na natin yung atay. So, ayan guys, nilalagay na natin yung atay. Ayan. Nilagyan ko rin ng konting tubig kasi tuyong-tuyo siya eh. Wala kasing toyo. Ayan. Ayan. So, takpan natin uli. Siguro mga five minutes, maluluto na to. Yahoo! Ayan na guys! Si, asan na yung ano natin? Halo. Ayan, luto na to. Pero may, gusto ko sa adobo kasi, ano, yung wala nang tubig ba? As in tuyo. Ayan, yung magmantika siya, yun ang gusto ko sa adobo. Ayan, so, luto na siya, pero mayroon pang kunting ano, tubig. See, may kunti pa siyang tubig. Ayan ang adobo guys na walang ano, walang toyo. Kasi wala tayong toyo. Naubos yung toyo ko. Ayan. So, ayan, tikman nga natin kung ano yung lasa. So, ayan, titikman natin. Malambot na. Malambot na yung ba balong-balong na lang na manok. Hmm, sarap. Ano na siya? Kunting taste na lang. Gutom na ako. Wala pang pananghalian.
So, yan na guys. Kakain tayo ngayon ng ating niluto. Hindi naman may ano. So, yan na yung ating niluto ngayon. So, ito lang yung kanin ko. Aywan ko kung paano i-back yung camera. Ayan. Ayaw ma-back ng camera pag na-start na. Yan ang ayaw ko pag na-start na. Mmm, masarap siya guys. Yung sauce is napaka-ano lang siya. Pag kasi ako mag-adobo, nilagyan ko ng konting ano, konting asukal. Ayan. Para manamis-namis siya. Kaso ngayon, adobo natin is puti. Kasi nga, wala tayong toyo. So ngayon, ay, masarap naman, suka lang. Ayan. Pabu! Ayan, shoutout sa, sa lahat ng solid Jessica Tema. <laughs> Ayun, ano ba yun? Ah, gutom na talaga ako, guys. Yan, mag-aadobo tayo, guys, ng balon-balunan ng manok, atay ng manok. Ayan, manok na ano, may ribs at saka yung paa. At saka ito na yung lamas. Yan, luya, bawang, sibuyas lang yan lang. Tapos lagyan na lang natin ng paminta. <laughs> Ayan, hindi ko na nilagay yung ano dyan. See?